AlamMoBa kung sino si JuanFlavier? Isang simpleng doktor mula sa Tondo na naging simbolo ng doktor ng masa at isa sa pinakaminamahal na kalihim ng Department of Health. Si Doctor Juan Martin Flavier ay ipinanganak noong isang libo siyam na raan tatlumput lima sa Tondo, Maynila. Lumaki siya sa hirap pero hindi ito naging hadlang para abutin ang pangarap maging doktor. Matapos magtapos sa U P College of Medicine, pinili niyang maglingkod hindi sa malalaking ospital, kundi sa mga liblib na baryo bilang baryo doktor. Noong isang libo siyam na raan siyamnapu't dalawa, siya ay hinirang ni Pangulong Fidel V. Ramos bilang Secretary of Health. At doon nagsimula ang rebolusyon sa kalusugan ng mga Pilipino. Sa ilalim ng kanyang pamumuno, inilunsad niya ang mga programang Oplan Alis Disease, Yosi Kadiri, AIDS Awareness at Stop T B. Pero higit sa lahat, siya ang nagpasikat ng salitang Let's Do It! Simple, catchy, at madaling tandaan ng masa. Ginamit ni Flavier ang humor at kultura ng Pilipino para ipaintindi ang mahahalagang usapin sa kalusugan. Hindi siya takot makipag-usap sa mga ordinaryong tao. Madalas pa nga'y may ngiti, may kwento, at may barong na may mga nakasulat na kampanya laban sa bisyo. Dahil dito, tinawag siyang The People's Doctor. At kahit naging senador siya noong isang libo siyam na raan siyamnapu't lima, bitbit pa rin niya ang puso ng isang public servant na tunay na nagmamalasakit. Hanggang sa kanyang pagpanaw noong dalawang libo't labing apat, nanatili ang tatak ni Flavier. Isang leader na may puso, doktor na may malasakit, at opisyal na hindi kailanman lumayo sa tao. JuanFlavier, isang paalala na ang tunay na serbisyo publiko ay hindi kailangang magarbo. Kailangan lang tapat, simple, at galing sa puso.